Magandang araw po sa inyong lahat, ha? Ngayon po ay araw ng... Anong araw ba ngayon? Hindi ko na maalala kung anong araw ngayon. Uh, anong araw na nga ba ngayon dito sa amin? Tuesday, kaya po tayo merong Spox Hour. No? Um, ngayon po ay Martes, no? At ako po ngayon, alam nyo naman po, ay nasa The Hague. Lilinawin ko po ha, hindi po ito press briefing. Uh, kahapon po, um, nag-request si uh, V P Sara na wala munang balita. Uh, at ako'y nakiusap naman na uh, kung po pwede, eh, ma-broadcast ko lang yung uh, si E S Medialdea para masabi niya sa taong bayan kung paano ang kalagayan ni Presidente nung siya'y bumisita kahapon. So nagawa naman po natin yan at uh, matapos yan, ako po'y uh, sumunod naman sa request ni V P Sara. Kaya sa mga kapatid natin sa media, no, hindi po ito press briefing, ito po yung aking regular na Spox Hour na ginagawa ko tuwing um, Tuesday, Thursday, and Saturday. Now, um, hayaan niyo po kapag naman na nabuo na ang uh, defense team ay uh, mag-uusap naman kami at uh, lilinawin namin kung paano yung release ng impormasyon tungkol doon sa uh, takbo ng kaso. No? Uh, kinakailangan kasi mag-usap kung sino talaga magsasalita for the defense team at ayaw ko naman pong paghimasukan yan. So ngayon po, ito ay Spox Hour. At dahil ito ay Spox Hour, ako naman po ay magdi-discuss ng ilang mga legal issue na may kinalaman talaga sa um, pag-kidnap talaga kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Bakit ba ho sinasabi natin na kidnapping? Well, unang-una po, malinaw po na ang Rome Statute ng I C C mismo, ng International Criminal Court, ay merong proseso na nakasaad sa Article fifty-nine kung paano aarestuhin ang isang tao na merong warrant of arrest uh, na inisyu ng International Criminal Court. Paulit-ulit ko na pong sinabi yan dito sa Spox Hour na hindi po pwedeng idiretso sa eroplano. Pero yun nga po ang nangyari, diniretso sa eroplano. Kinakailangan po iharap muna siya sa isang lokal na hukuman. At yung lokal na hukuman, aalamin yung identity ng tao. Pangalawa, na alam niya yung uh, nature of the charges against him. At pangatlo, na siya ay dapat ngang mapadala sa The Hague. So ito pong prosesong ito sa lokal na hukuman ay uh, halos kapareho na extradition. So lahat ng mga depensa na pwede mong ilabas sa extradition, gaya ng kawalan ng jurisdiksyon ng hukuman na nagre-request para arestuhin yung tao, ay dapat ay uh, linabas muna sa lokal na hukuman at antayin ang desisyon ng lokal na hukuman. Ang pinaka-importante sa akin no, sa resort sa lokal na hukuman, at ito po ay Regional Trial Court. Mali po yung sinasabi ng spokesperson na D O J na D O J ay ang competent judicial um, body, no?
Ang judicial po, hudikatura. Ang D O J po, ehekutibo. So mali po yung sinasabi nila na they acted as a competent judicial organ. Hukuman po yan. At ang masusunod talaga dyan, yung proseso ng extradition na meron naman po tayong batas na isang presidential decree kung paano ang proseso ng extradition. So dapat po masunod yan. Now, yan po ay sa perspektibo ng Philippine law na kinakailangan masigurado na ang tao na pinapareso ng I C C ay eh dapat nga mapadala sa I C C uh, na nasa ibang bansa. Dahil kapag yan ay uh, nawala na sa jurisdiction ng Pilipinas, hindi mo na mababawi yung kustodiya, no, dun sa tao. Um, ang problema dito, may dahilan. Kaya nga nagkaroon ng ganyang provision na Article fifty-nine ang Rome Statute of the I C C. Kasi po, yung mga naunang mga paglilitis dito sa mga tinatawag na international crimes, eh wala pong ganyang provision. Kaya po, noong mga panahong nakalipas, eh may mga pagkakataon na nagkakaroon talaga ng kidnapping para mapasag-, mapanagot sa katarungan yung mga wanted na gumawa ng mga international crimes gaya ni Eichmann. In fact, ang pinakasikat na kaso rito ay yung kay Eichmann nga. Si Eichmann po ay isang mataas na opisyalis ng uh, Nazi Germany. Tapos, um, siguro mga fifteen or twenty years na matapos na ang uh, gera, di ko lang maalala, titignan ko kung ano yung uh, uh, date ng Eichmann, no? Pero matapos, matagal na pong nakalipas, matapos ang uh, pangalawang pandaigdigan, digmaan, um, um, eh, kinidnap um, si Eichmann sa Argentina kung saan siya nagtatago under an assumed identity. Hindi lang siya kinidnap, tinurukan ng droga para naging unconscious, idinukot ng uh, um, Mossad, linagay sa private plane at dinala sa Israel. Ito po yung nangyari ng um, panahong nineteen sixty-one. Pansinin niyo po ha, napakatagal nang nakalipas matapos ang pangalawang pandaigdigang digmaan. Mga twenty years nang nakalipas or twenty-five years pa nga dahil nineteen sixty-one. No? So, ano ang ginawa ng mga abogado ni Eichmann? Well, ang sabi ng mga abogado ni Eichmann, unang-una, eh dapat huwag dinggin ang kaso dahil nga po ito ay uh, nakuha yung pagkatao ng uh, defendant, ng akusado sa pamamagitan ng isang illegal na pamamaraan. At yung pagkakataon na yon, nagprotesta rin ng Argentina na nalabag ang kanyang soberenya kasi nga yung mga Mossad na nangidnap sa kanya, hindi dapat ginamit ang kanilang kapangyarihan bilang mga ahente ng uh, Estado ng uh, Israel sa isang dayuhang teritoryo. No? Yan po ay labag sa territorial sovereignty na itinatawag.
Now, unfortunately, ang sabi ng uh, um, Korte Suprema ng Israel, eh baliwala kung paano nakuha ang pagkatao ng isang akusado. Ang importante, eh mabigyan siya ng kanyang mga karapatan sa isang fair and impartial na hearing. Now, bakit hindi maa-apply ang desisyon sa Eichmann dito sa kaso ni Presidente Duterte? Unang-una, hindi naman kasi siya linilipi, linilitis sa Israel. Okay? Pero pangalawa, malaki kasi yung pagkakaiba nung legal na basihan sa pagkakalitis kay Eichmann dito sa kaso ni Presidente Duterte. Yung pagkakalitis kay Eichmann, yan ay basihan, ang base po niyan ay yung tinatawag nating customary international law na pati Pilipinas ay sakop. At sinasabi ng customary international law na yung ang mga war crimes at crimes against humanity, miski wala kang lokal na batas, ay uh, dapat uh, maparusahan ang mga gumagawa o lumabag sa ganyang batas. At pangalawa, kahit nasaan nga yung taong yan, eh pwede siyang malitis. So ito, ang ginawang mga krimen ng Nazi ay nasa Europa, Germany at the rest of Europe, pero uh, ang naglitis ay Israel. Maski na wala pang estado ng Israel nung ginawa ang krimen nung pangalawang pandaigdigang digmaan. Pangatlo, hindi yan nagpe-prescribe. Kaya nga napakatagal na ng panahon nakalipas, eh pwede pa rin siyang litisin. Bakit ito nagkakaiba sa kaso ni Presidente Duterte? Kasi ang jurisdiction ang nagbibigay um, ng uh, legal na basihan sa kanyang paglilitis ay hindi po customary international law. Ito po ay sa pamamagitan ng isang tratado. Ito nga po yung tinatawag ng Rome Statute of the International Criminal Court. At sang-ayon po sa Rome Statute, ang uh, kapangyarihan ng hukuman ay hindi nakabase sa customary international law, bagamat yung tratado na bumuo ng Rome Statute nga ng, uh, of the I C C ay nakabase rin sa customary international law. Pero yung pagpayag ng mga estado na litisin itong mga krimen nito ay dahil sila ay pumayag na kilalanin ang jurisdiction ng International Criminal Court at hindi po yan under international customary law. So importante po na dahil ang basehan ng paglilitis ng I C C ay isang tratado, importante na yung probisyon ng mga tratado pagdating sa pag-aaresto ay dapat din nasunod. At dyan po pumapasok yung Article fifty-nine ng I C C Rome Statute na nagsasabi na dapat talaga dadaan yan sa lokal na hukuman, aakto para siyang request for extradition, sisiguraduhin hindi lang yung pagkatao ng uh, uh, nais na ipa-extradite, kung hindi importante na masiguro na yung kanyang mga karapatan ay um, rinirespeto ng uh, uh, bans, ban, bansang humihingi sa kanya o di naman kaya yung hukuman humihingi sa kanya at yung karapatan ng tao mismo sa lokal na batas ay pinoprotektahan din.
Kaya nga po yung Eichmann, hindi pa po pwedeng maging precedent, no? Hindi po pwedeng maging legal na basihan kapag ang tao ay kinidnap, meaning pag hindi dumaan sa proseso ng I C C. Kasi nga po, iba yung legal na basihan sa paglilitis pag sa I C C at iba naman yung basihan kapag lilitisin ka under customary international law. Sa katunayan po, under customary international law, kahit sinong mga batas ay po pwedeng litisin ang isang suspect na gumawa ng international crime gaya ng uh, war crimes o crimes against humanity, kahit man, kahit saan man ginawa yung krimen na yon. Pero dahil ito ay sa I C C, dapat sinunod ang probisyon ng Rome Statute. Dapat sinunod yung pagharap kay P R R D sa lokal na hukuman. Dahil ang dahilan nga na may probisyon na ganyan ay para maiwasan yung mga iligal na pamamaraan para mahuli ang isang nasasakdal sa I C C at madala sa harap ng hukuman. So ang Article fifty-nine mismo ay nagsasabi na kinikilala nila na mali ang kidnapping para maging basihan ng jurisdiksyon ng hukuman sa pagkatao ng nasasakdal. Ang tanong ngayon, gaya na sa kaso ng Eichmann, kung mali ba yung pamamaraan ng pagkakaroon ng jurisdiksyon sa pagkatao at pag-aresto sa isang nasasakdal, yan ba'y dahilan para mawalan din ng jurisdiksyon ng hukuman? Well, ang sabi nga po ng Eichmann, hindi. Pero meron pong isang desisyon ngayon ang ating uh, uh, Constitutional Court of South Africa dun sa kaso ng Ibrahim versus Minister na nagsasabi na kapag illegal ang pamamaraan kung paano nakuha o nahuli ang isang akusado, maski pa siya ay um, inaakusa ng uh, paggagawa ng pinaka-karumal-dumal na krimen laban sa international law, yan ay dahilan para mawalan ng jurisdiksyon ang uh, hukuman. Ngayon, anong gagamiting uh, desisyon? Kasi sa international law, lahat naman yung mga desisyon ng mga tribunals, yan ay po pwedeng maging subsidiary source of international law. Subsidiary meaning secondary source, hindi siya primary source, pero po pwede siyang gamitin bilang ebidensya kung ano yung customary law na nag-a-apply. So, anong gagamitin nila? Well, natural, ako, gagamitin ko yung Rome Statute mismo na patunay na talagang ang tinatanggap ngayong prinsipyo ay kinakailangan legal ang pamamaraan ng pag-aaresto. Yan ang dahilan kung bakit yung mga bansa na sumapi sa International Criminal Court ay nagsabi na kinakailangan bago ipadala sa I C C, iharap muna sa lokal na tribunal ang pagkatao ng akusado nang masigurado na yung mga illegal na pamamaraan para magkaroon ng jurisdiksyon ng hukuman ay hindi nagamit para sa paghuli ng akusado. Ang problema, meron tatlong kaso Na nadesisyonan sa I C C, yung Bamba at saka yung isa pa parang um, Lubanga, tapos may isa pa, nakalimutan ko, D, D yung uh, kaso, no? Na nagsasabi na yung pamamaraan ng pag-aresto ay hindi raw makakaapekto sa jurisdiction. Pero sa tatlong desisyon na yan, sinabi naman ng hukuman na didepende rin yan kung gaano katindi yung paglabag sa karapatan ng akusado. Pero sa aking paningin, yung paraan na ginawa nila para uh, mahuli si uh, dating Presidente Duterte ay nagresulta sa napakatinding paglabag sa kanyang karapatan. Unang-una, nakita niyo naman, sabi nila doon sa kanilang sinumite na sa habeas corpus na sinampa namin para kay uh, Congressman Pulong na binasahan daw siya nung warrant of arrest. Hindi po totoo yan. Kasi wala pong pinakitang warrant of arrest. In fact, nagkaroon lang siya ng access sa warrant of arrest ngayong araw na ito. Kasi kagabi, bago pumasok sa detention facility si Attorney Kaufman, eh nagpa-print sa akin ng isang kopya ng warrant of arrest. At ngayon pa lang nabasa ni Presidente yung warrant of arrest laban sa kanya. Eh ilang araw na nakalipas bag, matapos na siya ay naaresto at napadala rito sa The Hague. Pangalawa, hindi lang niya hindi lang hindi lang niya nakita ang warrant of arrest, hindi rin siya sinabihan ng kanyang mga karapatan. Ang binasa lang ni General Torre, at nakita ko naman ito sa Facebook, ay yung mga karapatan ng akusado sa lokal na hukuman. Hindi naman sinabi na da, meron din siyang karapatan na iharap sa lokal na hukuman at ang pinakaimportante pa na meron siyang karapatan na humingi ng interim relief for provisional liberty sa lokal na Pilipinas na hukuman. Kaya nga po mali yung sinasabi din nung Castro na uh, dito daw sa Hague haharap sa lokal na hukuman ang presidente. Hindi po. Diretso na siya sa I C C, hindi na dumaan sa um, lokal na tribunal. So nakikita nyo na yung mga tao ng administrasyon, hindi alam ang sinasabi nila. Yung sabi ng spokesperson ng D O J na sila ang competent judicial organ, ehekutibo po sila, hindi sila hukuman. At saka yung sinasabi ni Castro na lokal na Dutch court daw, hindi po Pilipinong hukuman iyon. At dahil hindi nga sumunod sa probisyon ng Article fifty-nine, naging kidnapping. Saan ka naman nakakita? Inaresto. Um, hindi binigyan ng kopya ng warrant of arrest, hindi isinabi ang kanyang karapatan sa ilalim ng Rome Statute of the I C C na naging legal na basihan kung bakit naaresto ang dating presidente.
Ngayon, um, anong remedyo? Well, tsaka na natin pag-usapan yan kasi nga hindi pa uh, buo ang kompleto ang defense team. No? At ako naman po, bahala si Presidente Duterte kung sinong pipiliin niyang mga abogado. Sa ngayon po, ang napirmahan pa lang niya si Kaufman at saka si um, Attorney Medialdea. Um, wala pa po akong uh, nalalaman kung napirmahan na, bagamat kanina po, eh, nakatanggap ako ng uh, email sa detention facility na hinihingi yung passport ko, yung P D F version na aking passport. No? Uh, importante po kasi makapasok ka doon as a prospective counsel, tapos ikukumpirma ni Presidente na isa ka sa kanya mga abogado. Pero okay lang po yan, miski hindi ako makuha ang abogado sa I C C, eh ako naman po talaga ang advisor ni Presidente Duterte pagdating sa I C C twenty eighteen pa. Siguro, ang pagkakamali eh talaga naman pong dahil hindi naintindihan ng marami ang anyo ng I C C, sa tingin nila eh baka imposible mangyari ang mga nakikita na natin ngayon. Yan po ang katotohanan. Pero as much as I could, eh, in-explain ko naman po kay Presidente Duterte as early as twenty eighteen kung ano yung proseso at kung bakit may posibleng uh, umusad yung kaso sa I C C, bagamat hindi sa ganitong pamamaraan. Dahil sa tingin ko nga po, eh, pati yung provision ng Rome Statute ay nalabag. Now, natanggap ko rin po kanina, no, yung uh, order na kinakailangan na mag-reply uh, doon sa sagot ng gobyerno doon sa habeas corpus, dahil tayo po ay naghain ng habeas corpus uh, para kay Cong Pulong. Hindi na po ako magsasalita dyan dahil yan po ay nakabinbin na sa Korte Suprema. Pero ang isang issue doon ay paano ka pa mag-habeas corpus na wala na sa jurisdiction ng Pilipinas. Okay? Sa akin po ay um, sasagutin po natin yan sa ating pleading. Pero dahil nga po yan ay kabinbin, hindi ko na muna po sasagutin sa ngayon. Now, um, paumanhin po dahil nga po meron ng uh, at least tatlong miyembro ng panel ng defense team pero dalawa pa lang ang kinikilala ni Presidente Duterte, eh hayaan muna po natin matapos yung proseso. Ulitin ko po, no? Bahala po si Presidente Duterte kung siya ay uh, pipirma na ako'y ka, isa sa counsels niya. No? Pero wala pong makatatanggi. Pati po si E S Medialdea, si Senator Bong Go, nung kami magkasama pa ni Presidente Duterte, eh maraming pagkakataon po na ako'y nagkaroon ng formal na briefing sa kanya sa I C C. Okay? Kaya po, hindi sinungaling ako, hindi po kasinungalingan yan na ako'y abogado talaga ni, uh, ni Presidente Duterte sa I C C dahil yung pagbibigay ng advice sa kanya, ng briefing ko anong I C C, eh naging kliyente ko talaga ang Presidente Duterte. Okay? So, wala pong pagkakamali doon sa sinabi ko na ako ay talaga ay abogado ni Presidente Duterte pagdating sa I C C matters. Matagal ko po siyang binigyan ng mga advice tungkol sa I C C.
So ano ngayon ang mangyayari? Well, hayaan na muna natin na sa defense team yan, no? Pero ako, nalulungkot lang ako. Kasi sa totoo lang po, isa ako nagsulong na tayo maging miyembro ng International Criminal Court. Ako po talaga ay kabahagi ng uh, P C I C C, yung Philippine Committee for the I C C, no? Dahil naniniwala po ako na kapag ang lokal na hukuman ay hindi gumagana, gaya ng kapag nagkakagera, gaya ng Rwanda, gaya ng Sierra Leone, at walang po pwedeng magbigay ng katarungan sa mga biktima, dapat meron talagang hukuman na may ganyang kapangyarihan. Pero alam ko rin po, dahil practical naman po ang konsiderasyon, na kapag merong lokal na hukuman na gumagana, sila dapat ang maglitis. Bakit? Kasi unang-una, yan yung konsepto ng soberenya na nagsasabi na meron talagang exclusive right na maglitis at magparusa sa lahat ng mga lumalabag sa batas sa kanyang teritoryo ang Estado. At nung ang mga bansa naman ay naging kasapi ng I C C, wala naman nagsabi na sinusurrender na namin ang soberenya. Lahat sila ay nagsabi na okay, papayag kami na lumitis ang I C C sa mga krimen nito provided, unang-una, merong jurisdiksyon ang korte doon sa kaso sa pamamagitan ng bansa na pagpayag o pumayag na magkaroon ng jurisdiction ang I C C. At kasama dito sa pagpayag sa jurisdiction ay yung pagkakasunduan din ng lahat ng mga bansa na po pwede rin silang bumitiw sa kanilang pagiging miyembro at ang kanilang pagtutulungan ay hanggang isang taon lamang matapos na mag- mag-deposit ng instrument of withdrawal. At ang issue nga po ng jurisdiction na matagal ko na rin sinasabi, miski hindi pa tayo recognized as uh, counsel for uh, um, President Duterte sa I C C, ay sinimulan nila ang preliminary investigation ng kaso sa pangalawang taon na matapos tayo magbitiw. Hindi naman kasi po pwede na ang jurisdiction ng korte ay dahil pumayag ang Estado, provided ang Estado ay po pwedeng umalis, na forever, palibasa naging miyembro ang isang bansa ng I C C, eh forever na siya na magbibigay ng jurisdiction sa I C C. Hindi po. Kasi nga po, babalik tayo doon sa anong legal na basihan ng jurisdiction ng I C C. Tratado po, hindi customary international law. Ang customary international law, forever. Pero ito po, ang jurisdiction ay by treaty at sinabi nila, makikipagtulungan kami habang kami miyembro at hanggang isang taon matapos kami magbitiw sa aming pagiging miyembro. So dapat po, masunod yung tratado kasi yung pagpayag naman ng hukuman, ng pagpayag ng mga estado sa jurisdiksyon ng hukuman ang basihan kung bakit siya nabuo at nagkaroon ng kapangyarihan na mayroon siya. At kampante naman po ako na Kung sino man talagang tumayong mga abogado ni Presidente Duterte, yung kanyang pagiging illegal na pag-aaresto sa kanya at yung kawalan ng jurisdiction dahil pangalawang taon nang bago nagsimula ng preliminary investigation ang, ang, ang prosecutor ay ilalabas nilang depensa sa tamang panahon. At ito naman po ay hindi rin bago. Matagal ko na pong inulit-ulit ito sa aking mga columns sa Philippine Star at siyempre dito sa ating Spox Hour. Now, ang tanong talaga ngayon, at ito ay magtatapos na ako dahil parang nagle-lecture na ako sa law school muli. Ano ba ang mas mabuting ruling? Yung para ikaw ay makamit ang katarungan para sa biktima ng pinakakarumal-dumal na krimen sa daigdig, ay lalabag ka rin sa karapatan ng pantao ng mga di umano'y nagkasala, or siguraduhin na ang karapatan ng lahat ay narespeto para magkaroon ng tunay na katarungan. Sumasang-ayon po ako sa Constitutional Court ng South Africa. Hindi po pwedeng ituwid ang pagkakamali sa pamamagitan ng isa na namang pagkakamali. Maraming salamat po sa inyong patuloy na uh, pagtangkilik sa Spox Hour. Galing po dito sa The Hague, ito po ang inyong Spox Bayan nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.